Isa daw ito sa mga ginawa na katarantaduhan, kawalang hiyaan, matatawag na injustice ito para sa mga kababayan natin. Mga Dabawenyo ito, ha? Mga Dabawenyo na nagsasalita dahil winalang hiya ng mga Duterte. Ito yung mga Dabawenyo na hindi natutuwa habang sila ay binabalahura, inaabuso, winawalang hiya ng mga Duterte. At ito yung mga taong kabilib-bilib. Hmm, di ba? Pero yun nga, majority pa rin dyan, syempre, ay mga uto-uto. At yun, yung madalas kong sabihin na kayo na ang ginagago ng mga Duterte, tuwang-tuwa pa kayo. Ito ang ginawa ni Sara Duterte noong siya ay mayor ng Davao City at pangulo ang kanyang ama naman na si Digong. Akala ko ba para sa taong bayan ang mga Duterte? Bakit two hundred thirty-nine farmer uh, families ang kanilang inapi sa Davao mismo? Oh, yun. Maniwala naman kasing etong mga tao, ito ay para sa taong bayan. Para sa mga sarili nila at sa kanilang sa kanilang mga personal na interes, di ba? Yung manatili sa power. Sabi nga, di ba, mga sakim, ganid sa kapangyarihan, yung mga katulad na itong mga Duterte nga. Pinademolish uh, mo yung uh, mo kaming mga magsasaka dito sa Davao City kahit walang court order uh, para tayuan ng inyong sports complex. Saan na pala napunta ang fully paid na bayad namin sa lupa namin? Hmm. Plastic kayo. Pa-concern, concern pa kayo sa constitution natin. Eh, unconstitutional naman ang ginawa ninyo sa amin dito sa Davao City. Mismo, di lang ito ipinapakita ng media kasi control ninyo dyan. Di yan alam ng uh, mamamayang Pilipino. two hundred, mahigit two hundred uh, families na farmers ang affected. Wala, ma wala pang Second World War, um, dito na kami nakatira sa Davao City. Uh, ayan. Sariling uh, kababayan, sa uh, mga Dabawenyo mismo, um, alam nyo na may mga kababayan kayo dyan na inaabuso at inaapi ng mga Duterte. Alam nyo yan. Alam na alam nyo rin yan sa tingin ko.